Tara, samahan niyo ako magbukas ng ating shop ngayong Lunes. So ayan, pagpasok ko nga ng South Supermarket, <laughs> may mga nakaharang na carts. Siguro kasi magmamap muna sila ng sahig. So yung unang-una kong ginagawa, ayan, nilalabas ko yung signboard namin, binubuksan yung ilaw, tapos ayan, i-unlock na yung padlock namin. So yung unang-una kong ginagawa pag nagbubukas talaga ng shop ay syempre kailangan buksan yung mga tools natin. So meron kaming dalawang computer at dalawang printer din para sa mga documents, mga pictures, ID pictures. And then meron din kami dalawang malalaking printer para naman sa mga blueprints or plano ng mga bahay, ng mga buildings. Ayan. So, kailangan din natin maglabas ng dalawang upuan para doon sa ating waiting area para kung sakaling marami nang magpagawa, at least meron pa rin silang maupuan. Kung meron man silang inaantay pa. Ayan. So pag Lunes, dalawa lang kaming tumatao dito sa aming shop. Pero pag Tuesday to Thursday, tatlo po kami. So pag Friday, dalawa na lang din po ulit sila. Tapos pag weekends naman, Saturday or Sunday, salita naman kami ng isa ko pang kasama. So bukas po kami from Monday to Sunday. Maliban na lang talaga sa mga holidays na pwede namang hindi na lang pumasok. Ayan. So meron pa rin kaming isang UV light printer dito, no, para sa blueprint na isa pang klase or yung old-fashioned na blueprint. So unfortunately, hindi pa siya gawa. So kailangan pa namin siyang, or rather, meron pa kami inaantay na piyesa para sa kanya. So yung piniprint po pala talaga namin dito sa shop ay nagpiprint po kami ng sa tracing paper para sa mga plano, plano ng bahay yun, ng mga buildings, ng mga warehouses or kung ano man. So tracing, digital blueprint, tsaka white print. Maliban na lang din sa mga documents, sa mga ID picture, stickers, calling cards. Yes, gumagawa rin po kami ng calling cards. And customized mugs, gumagawa rin po kami. And also PVC ID, available din po dito sa aming shop. So yung shop po namin ay located sa Karuhatan, Valenzuela, within South Supermarket. So ito po yung ating activity during the opening of the shop. Ayan, samahan niyo po kami.